Sir, ingat sir! Chevy ni sir. Binili sa amin a month ago. Gamit-gamit niya daily. Thank you sir sa tiwala. Salamat, salamat. Wala daw ka-issue-issue at ang ganda raw gamitin. Dumalaw lang dito si sir dahil nang hinging extra ID. Punta na siya ang HPG dahil papatransfer niya sa kanya ang kotse. Programa na tayo. So malalaman natin ngayon kung maganda ba at walang code na lumabas yung ABS. Hey, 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 hey. ABS. ABS. Guys, meron tayong na-source out na kasi nagkakaubos na ng ABS, eh short na rin yung electronics natin si Sir Chris. So nag-source out tayo sa isang malupitang source abroad ng ABS system ito. Bagong module. So ngayon, pumasok na yung ABS module para dito sa pula natin. Pula na, ito yung kakakuha lang kahapon na EcoSport. So testingin natin kung gaano kabisa to kasi mukhang maganda yung nabili namin. Ang mahal lang pero quality. So tara, testingin natin kung gaano kainam ito. Tara, sama ka Nico. Ikot tayo. Malalaman natin ngayon kung talagang mainam ito.
Yes!
Naka U3000 to, no? Okay, so ngayon wala nang U3.
Walang hill start.
Out of the box to nung pagka dumating yung mamang FedEx kanina eh. Uy, meron na boy. Wow! Mabisa! Ang ganda naman ng ABS mo. Para kami mga siraulo.
Yun o, di na umatras.
Yung siguro yung mga nanonood, sabi mo mga siraulo. Yung ABS na yun, sabi niya, hindi nila mag... Ano yung ABS na yun? Dami kasi, di ba guys, maraming lumubog ngayon sa Manila na mga naka-Ford. So in demand yung ABS kasi tinamaan yung ABS system nila. Ang nangyari tuloy, nag-skyrocket yung ABS. Dati, mura lang yan. Ang problema ngayon, pati kami, wala na, yung mga kotse namin, hindi namin mai-release kasi yung ABS is, ano,